Etong hilaw na mangga, gagawin kong dried mango. Eto na nga, kailangan lang natin ng dalawang hilaw na mangga. Balatan lang at islice ng ganito. Pakuluan lang natin or lutuin ng mga eighty percent, meaning hindi siya dapat totally luto. Kapag naluto na, i-drain kagad para ma-stop yung cooking process, para hindi siya ma-overcook. Sa kabilang banda naman, paghaluin na natin itong one half cup ng white sugar at one half teaspoon ng food color. At ihalo lang yung ating asukal mixture dito sa ating nilutong hilaw na mangga. Paghaluin lang para mag-incorporate yung mangga at yung asukal mixture. Takpan lang at ibabad ng dalawang araw. After two days ng pagbabad, ilipat natin ng lalagyan. Kasi ibibilad natin ng dalawang araw. At eto na yung ating ibibilad ng dalawang araw. After two days po, meron na tayong dried mango gamit ang hilaw na mangga.